Ngayon po, meron pa tayo ditong isang aralin. Sabi po sa Juan trese, treinta y uno, treinta y singko, ito po yung pagkakataon na mula nung ipaghanda ng ating dakilang Panginoon ang hapunan at ganun din ang paghuhugas niya ng mga paa ng mga alagad. Kumbaga, matapos na maghugas ng paa, matapos na sila makapaghapunan, ito na po yung nangyari. Ang sabi po ay ganito, nang siya nga'y makalabas na, ibig sabihin tapos na sila lahat ng kanilang ginagawa, ay sinabi ni Jesus, ngayon ay niluwalhati, niluluwalhati ang anak ng tao, at ang Diyos ay niluluwalhati sa kanya. Kaya kung titignan po natin, paano natin maiko-connect yung pagluluwalhati sa anak ng tao at pagluluwalhati naman sa Diyos? Sapagkat ito na po yung panahon na kung ang, papaano ang ating dakilang Panginoon matapos na gawin niya yung ministeryo niya, matapos na siya ay makapagpagaling ng karamdaman at mangaral ng salita ng Diyos, ito na yung pinakabungad. Na kumbaga, nararamdaman ng ating dakilang Panginoon na malapit na niyang gawin ang pinakamahalagang bagay na kumbaga nasa pinaka sentro na ng kanyang purpose bakit siya naparito sa ibabaw ng sanlibutan. Yung tinatawag na pagtubos. Hindi ba matapos silang maghapunan, papunta na siya doon, palabas na para manalangin. Ngayon, bago siya nanalangin, ang sinabi niya, ito, ngayon ay niluluwalhati ang anak ng tao. Dahil ito na yung panahon na kinakailangan niya ng isakripisyo ang kanyang buhay, ang kanyang katawang laman para dumanas ng sari-saring mga hirap, pagdurusa, hampas, sipa, suntok, na iyan ay inihanda ng Diyos na, gaga-, na ginamit niya na siyang tinawag na anak ng tao. Sa makatuwid baga, yung katawan ng ating dakilang Panginoong Hesus Kristo. Kaya yan po ang ibig sabihin ng anak ng tao. Ang anak ng Diyos, yung espiritong nakalagay doon sa kaloob-looban ng katawan ng ating dakilang Panginoon. Yung anak ng tao, yun yung katawan niya.
Kaya kung titingnan po natin, may mga bahagi na ginagamit yung word na anak ng tao. Halimbawa, sa atin, sino ba yung anak ng tao? Yung anak ng tao, yung iniluwal ng magulang natin. Na, na ipinaglihi, siyam na buwan nagdala-dala sa sinapupunan at ipinanganak. Yan po yung katawan na yan, yan yung anak ng tao. Ano pa sabi dito? At luluwalhatiin siya ng Diyos sa kanyang sarili at pagdakay luluwalhatiin niya siya. Kaya po hindi magbibigay sila ng pagluluwalhati sa bawat isa. Sapagkat ang gagawin ng ating dakilang Panginoon, nandun na siya sa bungad ng kanyang ministeryo na kung paano tutubusin niya na ang sangkatauhan. Na nire-ready niya na ang kanyang sarili, kaya niluluwalhati na ng Ama ang kanyang sarili. At pagkatapos niyang maganap, sa kanya naman luluwalhatiin ng Ama. Dahil ginanap niya na ang tungkuling itinakda niya, kaya siya ay nagkatawang tao dito sa ibabaw ng sanlibutan. Sabi niya sa kanyang mga alagad, maliliit na anak, sumasa inyo pa ako ng kaunting panahon. Ako'y inyong hahanapin na gaya ng sinabi ko sa mga Hudyo. Sa paroroonan, paroroonan ko ay hindi kayo makaparoroon. Gayon ang sinasabi ko sa inyo ngayon. Bakit po sinasabi ito ng ating dakilang Panginoon? Ano ba yung pinatutungkulan ng ating dakilang Panginoon na paroroonan niya? Hindi kayo makaparoroon. Ito ba yung panahon na siya'y mamatay, na bumaba siya sa kalaliman at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan? Tapos nabuhay muli siya pagkalipas ng tatlong araw? O yung paroroonan niya na umakyat siya sa langit? Kasi dalawa po ang pinuntahan kasi ng ating dakilang Panginoon. Hindi ba ga? Matapos siyang mamatay sa krus, yung paglagot ng hininga niya, pumunta siya doon sa kalaliman ng lupa. Nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan. Tapos bumalik siya bilang niluwalhating katawan. Bumalik siya doon sa katawan niya na nabuhay na mag-uli sa mga patay. Pagkatapos doon, forty days naman siyang nabuhay kasama ng kanyang mga alagad at saka siya umakyat sa langit. Ang tanong, alin ba yung sinasabi ng ating dakilang Panginoon? Yung pagpunta niya doon sa kalaliman na nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan o yung pagpanhik niya sa langit?
Kaya sinabi niya, hindi kayo makaparoroon sa aking paparoonan. Pwedeng parehas. Dahil hindi naman ginawa ng ating, ng mga alagad ng ating dakilang Panginoon, nanaog din doon sa kalaliman nung panahon ni Noel sa mga espiritu para mangaral sa mga espiritu nasa bilangguan. At wala rin naman sa alagad ng ating dakilang Panginoon ang umakyat sa langit, maliban doon sa nanggaling sa langit, sa makatuwid bagay ang ating dakilang Panginoong Hesukristo. Kaya anong sabi dito? Isang bagong utos ang sa inyo'y ibinibigay ko, na kayo'y mangag-ibigan sa isa't isa. Na kung paanong iniibig ko kayo, ay mangag-ibigan naman kayo sa isa't isa. Ito po yung ibinigay ng ating dakilang para hindi na mag-focus yung kanyang mga alagad doon sa paparoonan niya, para hindi na magka-problema. Naghabili na lang siya na kinakailangan mayroon siyang iiwan sa kanila parang utos o habilin na dapat niyang susundan, na walang iba yung mangag-ibigan sa isa't isa. Ano po ba yung pag-ibig? Tama ba yung nagyayakapan? Mga sasalita ng I love you? O yung mga turingan sa isa't isa ng kakulangan ng isa, kung meron yung isa, magdadamayan? Alin po yung the best doon? Ang the best doon, yung pagdadamayan. Dahil sa pamamagitan ng ating ginagawa, ipinapakita na natin ang ating pag-ibig sa kapwa. At yan po ay ipinagkakaloob din sa atin sa panahon ngayon. Na tayo-tayong magkakapatid ay dapat mangag-ibigan din sa isa't isa. Mangagturingang tunay na magkakapatid. Walang umuungos dyan, walang lumalamang dyan dahil pantay-pantay lang tayong pinatawad ng Diyos. Lahat tayo ay nagmula sa kawalan at naging isang makasalanan. At tayo'y tinawag lamang at hinirang upang mangaral ng salita ng Diyos. Kumbaga, wala sa ating higit, pantay lang tayo sa paningin ng Diyos. Ngayon, anong ibig sabihin nito? Dahil tayo'y pantay-pantay, dapat ang pagtuturingan ng isa't isa, pare-parehas naka-level na ipinapakita yung tinatawag na pag-ibig sa isa't isa. Ngayon, ito bumabalik na tayo doon sa sinasabi ko kanina. Ibigin mo ang iyong kapwa katulad ng iyong sarili. Kung halimbawa, baliktarin natin, tayo yung kumakain ng tatlong ulit sa isang araw, tapos yung kapatid natin hindi kumakain, bahagi na natin siya para makumpleto din yung kung papaano siya kumakain, katulad din natin.
Halimbawa, dahil sa kanyang mga problema, dinaranas, na hindi na makapag-isip ng kung ano-ano ang dapat na isipin, nalilihis na ng landas, dapat ipaunawa natin sa kanya na nalilihis na siya ng landas. Bilang magkakapatid, dapat po nagtuturingan tayo na parang isa lang. Ayaw natin mapahamak sila at ayaw din natin mapahamak tayo. Gusto natin sama-sama tayo doon sa buhay na walang hanggan. Walang iwanan. Kaya po kung titingnan natin, yung labindalawang alagad na pinangaralan ng ating dakilang Panginoon. Pero ang nakatunayan nito, kasi lumabas na si Judas, labing isa na lang sila. Mangag-ibigan kayo sa isa't isa. Kaya po kung titingnan natin, dito sa kalagayan ng ating dakilang Panginoon, iniwan kasi siya ng kanyang mga alagad pagkatapos. Sabi niya, isa pa pala, sa paroroonan ko'y hindi kayo makaparoroon. Yung daranasin niyang paghihirap, wala pong lumapit sa ating dakilang Panginoon. Itinakwil po siya ng kanyang mga alagad. Isa pa yun. Bali tatlo pala. Ngayon, kung titingnan po natin dito, sinabi sa kanya ni Simon Pedro, Panginoon, saan ka paroroon? Sumagot si Jesus, sa paroroonan ko ay hindi ka makasusunod sa akin ngayon, ngunit pagkatapos ay makasusunod ka. Bakit po? Siyempre, ang ating dakilang Panginoon, iba sa kanila. Dahil sumasa kanya ang Espiritu ng Diyos. Malakas ang loob niya, kaya niyang gawin ang nais ng kanyang ama na gawin niya. Pero yung kanyang mga alagad, hindi pa bumababa ang Espiritu Santo. Kaya mahihina ang loob. Kung titingnan natin, nung hulihin ng ating dakilang Panginoon, hindi ba ga ipinagtanggol pa ni Simon Pedro? Kumuha siya ng itak, tinagpas niya yung isang kawal. Napigtas yung isang tainga. Anong ginawa ng ating dakilang Panginoon? Isalong mo ang iyong tabak, Pedro. Anong ginawa niya doon sa napigtas? Ikinabit pa ng ating dakilang Panginoon. Pinagaling niya pa yung natanggalan ng tainga. Ngayon, dito po sa bagay na ito, ito yung halimbawa na ibinibigay ng ating dakilang Panginoon. Sa oras ng kagipitan na alam na ng ating dakilang Panginoon na ikapapahamak ng kanyang mga alagad. Kumbaga, inilalayo niya yung kanyang mga alagad na huwag nang makasunod sa kanya. Dahil, ang reaksyon kasi ng isang tao na wala pa sa ilalim ng kapangyarihan ng Espiritu Santo, kapahamakan po kasi yun. Pero kung may guide na tayo ng Espiritu Santo, halimbawa sa panahon ngayon, kapag tayo'y nag-isip ng isang bagay, may magka-counter dyan na Espiritu Santo magtuturo sa atin, huwag mong gawin yan. Ikapapahamak mo yan. Hindi ba ga? Sa atin ngayon, mayroon ng ganon. Pero noon kasi ni Simon Pedro, wala pa noon ng Espiritu Santo, hindi pa bumababa para sa kanila. Kaya nangyayari po, kahit si Simon Pedro nagsasabi na kahit saan ka pumaroon, paruroon din kami. Magaling lang kasi si Simon Pedro magsalita, pero hindi naman po niya nagagawa dahil wala po ng tagatulong sa kanila. Pero pagkatapos na ang ating dakilang Panginoon, maganap niya ang lahat ng bagay na isinulat ng mga propeta para sa kanya na dapat niyang ganapin at tuparin. Pag bumaba ng Espiritu Santo, saka na rin magagawa ng mga alagad ng ating dakilang Panginoon. Bakit po? Kasi yung ang ating dakilang Panginoon, ikinamatay niya sakripisyo, paghihirap, para danasin niya dugo ang lahat lumabas sa kanyang katawan. Yun po yung pinakasakripisyo. Noong ang ating dakilang Panginoon umakyat na sa langit, nabuhay ng mag-isa ang mga apostol, ang mga alagad ng ating dakilang Panginoon. Ganon din ang kahirapan na kanilang dinanas. Merong binalatan ang katawan. May ibinitin sa punong kahoy na, su- na patiwari. Merong ipinako sa krus na nakaikis. At meron pang suhi na krus. At meron pang sinunog at pinakuluan. At kung ano-ano pang dinanas ng mga alagad ng ating dakilang Panginoon. Kaya sa paroroonan niya, hindi kayo makaparuroon. Ibig sabihin, yung sakripisyong daranasin niya ay hindi nila pwedeng gawin ngayon. Pero pagkatapos, magagawa nila dahil tunay nga nangyari sa mga alagad ng ating dakilang Panginoon na naging sakripisyo din ang kanilang buhay alang-alang sa pangangaral ng salita ng Diyos. Na kung titingnan po natin, pare-parehas po sila ng naging ending ng kanilang buhay. Idinusay nila ang kanilang mga sarili alang-alang sa tinatawag na salita ng Diyos. Ganun po ang ating dakilang Panginoon magmahal sa mga tao. Ang gusto niya ay wala ni isa man ang mapahamak. Sinundan naman yun ng kanyang mga alagad na ayaw niya, ayaw nila na ang Na ang tao hindi makasumpong ng salita ng Diyos. Dahil sinabi sa kanila ng ating dakilang Panginoon, humayo kayo at ipangaral ninyo ang mabuting balita sa lahat ng mga tao, sa buong sanlibutan. Kaya kung titingnan po natin, merong choice doon. Ang sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Kaya may reaksyon talaga sa tao ang pagtanggap o hindi pagtanggap. Siyempre, kung tatanggap ka, isusuko mo ang iyong sarili, magpapabautismo ka. Pero kung halimbawa, tumanggap lang, narinig lang at hindi naman nag-response, walang aksyon, kahit bautismo, ayaw na isuko ang kanilang sarili. Kaya kung titingnan po natin dito, dito sa bagay na ito na nangyari sa ating dakilang Panginoon, ito ang naging karanasan niya. Sabi niya, sa ganito'y nangakakilala ng lahat ng mga tao na, na kayo ay aking mga alagad kung kayo'y magpag, may pag-ibig sa isa't isa. Kaya po dito, halimbawa, sa pagkakapatiran na lang. Kapag ang turingan natin dito, magkakapatid, pantay-pantay ang tinginan sa isa't isa, pwede tayong tawagin mga alagad ng ating dakilang Panginoon. Dahil lang sa pakikitungo sa kapwa sa isa't isa na nagtuturingan magkakapatid. Yan po yung pagkakakilanlan ng mga alagad ng ating dakilang Panginoon. Pero sabi naman ni Apostol Pablo, datapwat kung kayo'y nangagkakagat-kagatan, ay mga lumipol kayo. Kaya po, sa isang iglesia, normal lang mayroong leader, yung tinatawag na matanda sa iglesia. Kaya pasakop tayo sa namumuno sa atin. Ganapin natin kung anong tungkulin natin, makitungo tayo ng kabutihan sa namumuno sa atin, at sa ating kapwa, magturingan naman tayo bilang tunay na magkakapatid. Ito po yung pagkakakilanlan ng mga tunay na mga lingkod ng ating dakilang Panginoong Jesucristo. Hindi ibig sabihin, lingkod ako, pero suwail naman pala at matigas ang ulo at walang pagpapahalaga sa kapwa. Kundi, ang taong nasa labas ang titingin sa atin at magsasabi, tunay na sila ay mga lingkod ng Diyos sapagkat sila sila'y nagtuturingan bilang magkakapatid. Ibig sabihin, walang pamalakihan dito, walang yabangan.
Tapos sasabihin natin, lingkod ako, o mabuti akong lingkod. Hindi. Ano ang nakikita ng ating kapwa, depende sa ating mga ginagawa. Na tayong lahat, mga tinawag nandito, pinagsama-sama sa templo, tayo pong lahat ay kinakailangan ang pagtutulungan sa isa't isa, may pagpapahalagahan sa bawat isa. Ano mang nagawang hindi maganda ng isa, mapaliwanagan ng isa para mabuksan ang pag-iisip, maituwid yung landas. Para yung tahak natin, pare-parehas doon sa buhay na walang hanggan. Siguro hanggang dyan na lang pakikibahagi natin sa oras na ito. Salamat po sa Diyos. Ano man ang mga kahilingan natin, karaingan, idulog po natin lahat sa Diyos at ipagkakaloob sa atin.